Ang ganda-ganda mo dito sa salamin ko. Tingin ko nga.
Joanne?
Ibaba mo yan!
Lisa, yan salamin na yan. Yan ang nagpapatanda sa mga tao. Yung sa pinsan mo. Tapos yan, siya yung nagpatanda sa mga modelo.
Hayop ka! Kanino galing to? Sa lola ko! Pamana niya sa akin yan!
Joanne! Ba't nagsisigawan dito? Anong nangyayari? Joanne? Ikaw ba yan?
Joanne, bakit mo ginagamit yung mirror na yan?
Nagsiselos kasi ako sa mga modelong nalalapit sa boss ko. Gusto kong mahalin mo ako, Mike. Kaya lang, pag nandyan yung mga modelong yon, hindi mo ako napapansin.
Kaya pinapatanda mo para wala kang karibal, ganun ba? Ngayon alam ko na kung bakit nang ginawa niya yun sa pinsan mo.
Joanne, bakit mo ginawa to sa mga taong inosente? Ngayon, huwag ka magtaka kung bakit hindi kita nagugustuhan. Hindi pala maganda ugali mo eh.
Hayop ka!
Oh.
Pagkatapos ng lahat ng ginawa ko sa'yo, yan lang ang isusukli mo sa akin! Tama ka. Hindi sila ang karapat-dapat na kunan ko ng kabataan. Kundi ikaw! Bakit na
Tignan mo, baka patay na.
Ah! Ay, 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 wala
Ano, patay na ba? May pulso pa ba? Ano, pare?
Ano kuya, patay na ba?
na.
Ano?
Wala na, oh. Patay na da.
Ha?
Ay.
Hindi!
Bitawan niyo ako!
Mahirap paniwalaan ang mga salaysay ninyo, pero asahan niyong wawasakin na namin ang salamin na ito.
Thank you, sir, ah.
Salamat po!
Thank you guys. Thank you very much for clearing up my name. At least ngayon wala na matatakot na model sa akin, di ba?
Ako, okay na din ako nung tumanda si John. At least yung pinsan ko bumalik na sa dati. At nag-text siya sa akin. Nagsha-shopping na daw siya ngayon.
Oh, Ah, Mike.
Oy, nice.
<laughs> Mike. O, di ba libre ka na ngayon kumuha ng mga pictures sa mga magaganda mong models?
Oo.
Unahin mo na ako.
Pwede sana eh, pero
Oh.
Puno na yung mga bookings ko eh. Gusto mo pa-appointment ka na lang?
Eh, okay lang. I'm willing to wait. <laughs>
Ikaw, busy ka ba? Baka gusto mong mag-coffee or mag-dinner or
Excuse me, excuse me. Pare, pare, pare. Akin yan.
Hoy, hoy, hoy! Ano sinasabi mo? Pag-umpugin ko kaya kayong dalawa.
Tapang talaga nito, oo.
Ang tapang pala nito. Sige. Baka naman bagay kayong dalawa eh. Hi. Baka ikaw libre. Gusto mo kahit friendly dinner lang, you know, friendly, or gusto mo.
Pare. Ano?
Bagay, Mike. Kasi ganito yun eh, baka hindi mo natatanong boyfriend niya ako. <laughs> Ayun eh. Eh, baka naman sakaling gusto pa makipag-agawan sa akin.
Hindi. Sorry, sorry.
Hindi, hindi. Sige lang yun.
Okay.
Yun lang.
Anyway, may gagawin pa ako. Thank you na lang sa inyo. Magko-close pa ako ng studio ko eh.
Sige.
Salamat. Tawagan mo ako for appointment.
Ayan! Talaga direct ka?
Okay.
Ay, tuloy.
Sige, guys.
Mike!
Idol Mike! Idol Mike!
Bye!
Ingat!
All.
Ay! Salamat.
Wow, another mystery solved. Finally, makakauwi na tayo.
Oo nga.
Ay, nako, tama kayo. Halika na, halika na. Ihatid ko na kayo. Halika na.
Sige, tara na, Josh!
Ano na naman?
Bibigay sana ako sa'yo eh.
Ano yan? Bulaklak? Kung rose yan, hindi ko yan tatanggapin, ano?
Hindi, hindi, hindi bulaklak.
Eh, ano naman yan? Napapagod na ako. Halika na. Antok na ako.
Oo.
Ano ba to? Hindi ko kailangan ng wig.
Hawakan mo lang, nakaharang eh. Mm.
Ano yan?
Ano pa? Habang kwintas yan.
<laughs>
Ano yan?
Sing-sing.
Ano ibig sabihin yan?
Ano nga ba?
Ano to?
<laughs>
Ano to?
Luhod?
Yan.
<laughs> Sing-sing?
Hmm? Will you marry me?
Of course.
Ay, shoot!
Thank you. Aray. Grabe. Uy, guys! Halika kayo rito, please. May good news! May good news!
Wow!
Ah!
Oy, congrats!
Binentahan ko siya ng singsing.
Pinaniwala ka dyan, lolokohin ka lang yan.
Uy!
Pinsan mo yan, kilala ko yan.
Pwede ba group hug?
Oo naman! Joke lang.
Wow! Hug!